Hello everyone, ako si Mei Xiangshan. Ipinakikilala ang isang cool at eleganteng delivery girl. Kasama sa serbisyo ang pagkain, pag-inom, at isang obra maestra mula sa dakilang taong si Xingguang. Ang Pag-ibig ng Isang Tanga. Pansinin na wala ang salitang baligtad sa pamagat ng pelikula. Ang bidang babae sa pelikulang ito ay si Nayu Sena, isang dating modelo. Ang ganda ng kanyang pangangatawan. Ang ganda-ganda niya. Kung may masasabi lang akong kulang, medyo payat siya. Rating, three point five sa excitement, dalawa sa istorya. Mahirap gumawa nito, kaya kung okay lang sa inyo ang sinabi ni Shanzi, mag-like at mag-subscribe naman kayo. Salamat sa suporta. Ang bidang lalaki, si Dahe. Napakasakit ng ulo ko dahil hindi ako makapagsulat ng script. Sabi ko nga, para na akong kumukulong tubig na one hundred degrees. Napakainit. Nakikita at nararamdaman naman ito ng girlfriend kong si Lyra. Sa paraang alam niya, pinapakalma niya ang aking nag-aalab na kaluluwa. Sa loob ng apat na minuto, asterisk nagpapahinga ako at nagiging maayos ang lahat, asterisk. Pero kinabukasan, bigla na lang siyang nawala ng misteryoso. Ito kaya'y pagkadismaya sa pag-ibig, o pantasya lang ng isang manlalaro ng computer. Magsisimula ang kwento sa isang salo-salo kamakailan lang. Nag-aaral sa klase ng pag-arte, si Telia, ang part-time na waitress, nakaklase rin ng mga bidang lalaki, ay nagkamali at inakala si The River na guro. Nagkaroon lang ng maliit na hindi pagkakaunawaan. At dahil doon, na-curious siya kay Dahe. Sa edad niyang yan, nasa training pa siya para maging manunulat. Ibig sabihin, kakaiba siya. Walang katulad. Okay lang. Totoo namang medyo may edad na siya. Pagkatapos uminom, pumunta sila Dahe sa bahay ni Nakazuma para magpahinga. Sabi ni Kazuma, doktor ang mga magulang niya, kaya pala kaya niyang mag-rent ng ganitong kalaking bahay. Basta na lang nakakakuha ng gamot pampalakas ng loob, para daw mag-alab ang utak. Kailangan daw sa pagiging manunulat ng dulang panteatro. Pero hindi tulad ng mga kabataang ito, wala nang natitira kay Ilog ang pwedeng masayang gastusin na kabataan at lakas. Tapos na ang klase, muling nag-inuman ang mga kaklase, at tinanong ni Lia ang tungkol kay Dahe. Sabi ng kaklase, isa na rin siyang alamat, nanalo siya ng award sa nobela noong bata pa, at kinuha siyang estudyante ng hurado. Pero dahil tinanggal niya ang mga bulaklak na maingat na inalagaan ng hurado, at itinuring na mga damo, kaya pinalayas siya. Isinubsob niya ang sarili sa pagsusulat ng script, kahit na nagtaksil at iniwan siya ng asawa, kahit na sobrang hirap na niya at nakalimutan na niya kung ano ang itsura ng pera, ay hindi siya tumigil.
At ang dahilan kung bakit hindi uminom si Dahe ay dahil kinilala ng kanyang guro ang kanyang pagsisikap at binigyan siya ng isang gawain sa pag-aayos ng script. Kung maaprubahan ito ng investor, maaaring maging pelikula pa ito. Ito ay isang pagkakataon na makapagbabago ng buhay niya. Kaya naman, lubos ang pagsisikap, isinasabuhay niya ang bawat karakter. Pinag-aaralan ang mga dialogo, pinag-aaralan ang buong istorya. Noong araw na iyon, habang namimili ng gulay, nakita ko si Lea nang hindi inaasahan. Orihinal, ginamit niya ang resibo mula sa supermarket na basta na lang niyang itinapon para hanapin siya, at tinanong kung bakit hindi siya nakapunta sa pag-iinom nitong mga nakaraang araw. Sabi ni Dahe, busy kasi ako nitong mga nakaraang araw. Sabi naman ni Lia, ganun ba? Akala ko ayaw mo na sa akin. Agad na sabi ni Dahe, hindi, hindi, kumain ka na ba? Kaya umuwi na siya kay Liam. Tapos ang buong araw hanggang gabi, abala sila. Sabi ko sa'yo, huwag mo nang gawin mag-isa yan. Nagdasal silang dalawa tapos kumain na. Pinuri ni Lia kung gaano kasarap. Tuwang-tuwa si Liam, parang baliw na. Eh, isa siyang matandang binata. Hindi niya nga inakala na mangyayari to. At ang mga sumunod na pangyayari ay lampas na sa inaasahan ni Dahe. Sa ibabaw, pinag-uusapan lang nila ang istorya. Pero ang totoo, lubog na lubog na sila sa usapan. At dahil dyan, nagsimula ang isang mahabang, apat na minutong inaabangan na inaabangan ng lahat, pero hindi ko maipakita. Kinabukasan sa klase, puna ng guro sa script ng babaeng may maiksing buhok. Sabi, hindi dahil sa hinanakit sa dating boyfriend, kailangan mong kamuhian ang lahat ng lalaki. Ang proseso ng paglaki ay pagsasanay din sa sarili. Ang pagkilala sa panlabas at tunay na anyo ng isang tao ay isang kakayahang natututunan mula pagkabata hanggang pagtanda, at isang pangunahing kasanayan sa pamumuhay sa mga bagong lugar. Gusto mong gumawa ng magandang script, mabuhay ng maayos. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa nakaraan. Mula pa sa umpisa ng paggawa ng script, iyong paulit-ulit mong inaayos at sinisilip, nanatili pa rin iyong pagkiling. May kaklase kayong babae na tatutol. Sasabihin niya kung bakit matalas ang kanyang panulat, dahil ba mahal ko pa ang ex-boyfriend ko. Bigla na lang naiyak yung babaeng may maikling buhok. Sabi niya, imposible, paano ko pa siya mamahalin? Sabi ng teacher, bilang isang manunulat, dapat tama at objektibo ang pagtingin at pag-aanalisa sa karakter. Di ka makakasulat ng magandang obra kung nananatili ka sa pag-ibig at galit. Dismissal na, niyaya sila ni Kazama na uminom. At sinabi ni Tyra ang tungkol sa script. Tuwang-tuwa ang mga kaklase para sa kanya. Binibigyan nila siya ng suporta. Pero sabi ni Dahe, huwag munang ipaalam.
Hindi pa naman sigurado kung hanggang saan siya aabot. Masigasig siyang nagsusulat, pero pinagmasahe naman siya ni Lia sa likod. Ang dalawa, walang pakialam sa mundo, nagsasama. At gusto ni Lia na maging artista sa isusulat na script ni Dahe. Kung maaprobahan ba ang proyekto ni Dahe, ewan ko pa. Depende yan kung mapapabilib ba niya ang mga investor. Kaya naman pala, naliwanagan na kayo. Kaya pala, ang magandang si Lia, nagkagusto kay Dahe na matanda na at pangit na. May mga artista talagang gagawa ng kahit ano, para lang makuha ang isang oportunidad. Gagawin nila ang lahat. Tapos si classmate Kiang Z at ang babaeng may maikling buhok ay nagtapat sa isa't isa. Sila rin ay naging magkasintahan. Biglang, noong pumunta kami sa picnic, ipinahayag ni Lia ang relasyon nila ni Dahe. May kuha pa silang picture. Pero noong bumili kami ng alak, tinanong ni Fengjen si Lia kung gusto ba niyang gamitin ang pagsusulat. Ang swerte ko naman, may chance akong makasali sa pelikula. Aminado si Lea at sinabing si Dahe ay may mga magagandang katangian din naman, di ba? Pero hindi naging madali ang lahat gaya ng inaasahan nila. Hindi nasiyahan ng investor sa script. Samantala, habang nasa labas si Dahe at may kausap sa telepono, mahinang kinausap ng investor ang teacher at sinabing palitan na lang daw si Dahe. Sabi ng teacher, bigyan pa daw nila ng kaunting panahon si Dahe. Ganap na hindi pinansin ni Dahe ang maingat na paghahanda ni Lia ng gabing iyon. Buksan ko na nga tong auto-aim ko. Hindi man lang siya tumingin. Kitang-kita ang pagbaba ng birth rate, talagang dahil sa sobrang stress. Pagkatapos malaman ni Lia ang nangyari ay gusto na niyang umalis. E di ba sayang lahat ng pagod kung hindi naman pasado ang script? Pero pinigilan ulit siya ni Dahi. Sabi mo wala ka namang ibang pagpipilian. At least ito, may pag-asa pa. Baka sakaling magtagumpay. Kinabukasan, tinanong pa siya ng babaeng may maikling buhok kung ano ang nangyari. Sabi ni Dahe, hindi maganda ang resulta. Habang nag-uusap sila, tinawag ni Kiang Zi ang babaeng may maikling buhok. Nalaman nilang may sakit pala ang ama niya, kaya niya iiwan ang pangarap niya at uuwi na para magtanim. Pag-alis ko, may regalo ako. Simbolo ng pag-iibigan nating dalawa. Parang mga magkasintahan na malapit ng graduate ang dalawang to. Tahimik na nagpapahayag ng pag-asa ng magandang paglalakbay sa isa't isa. Samantalang si Dahe, pag-uwi galing paaralan, naghanda ng masarap na hapunan. Pero si Lia ay hindi pa rin umuwi. Pumunta sa bar para hanapin. Sabi ng amo, nag-sick leave daw siya kaya hindi siya pumasok. Pag-uwi ko, tulog na siya. Tinatanong siya ni Lia kung saan siya nagpunta. Sabi ni Dahe, hinahanap kita, di ba? Huwag ka nang matulog dyan. Pero paglingon niya, nakita niya ang gamot na pampatulog. Kinaumagahan, biglang naalala ni Dahe, bakit pamilyar sa kanya ang gamot na yun? Ito mismo ang gamot ni Kazuma. Kaya pumunta ako sa paaralan para tanungin si Kazuma kung ano ang nangyari. Diretso namang umamin si Kazuma. Pumunta silang dalawa sa bahay ni Nakazuma. Tinatanong siya ni Taiga kung pang ilan na ito.
Sabi ni Kazuma, may pinagkaiba ba ang isang beses sa sampung beses? At saka, bakit kayo magkasama ni Lea? Hindi mo ba alam yan sa sarili mo? Tingnan mo nga yung itsura mo. Ang laki ng mukha mo. Parang tinapay na nakatayo. Sabi ni Dahe, mali yan. Hindi ganoon si Lia. Sabi ni Kazuma, tigilan mo na nga yan. Hindi naman talaga siya ganoon. Hindi nga siya problema sa lahi. Sabi ko nga, dumating si Lea. Naiintindihan na niya ang nangyari. Sabi ko nga, masyadong busy si Dahe. Wala siyang oras para makipaglaro sa kanya. Hindi pwede yun, kailangan niyang maghanap ng sarili niyang libangan. Lumuhad si Dahe. Sabi niya, bakit daw hindi pwede? Ininom niya lahat ng gamot. Grabe ang takot kay Kazuma. Para kang naghahanap ng kamatayan. Sawa ka na bang mabuhay? Anong akala mo sa gamot yan para lang lunukin ng ganyan? Kung gagawin mo pa yan, mapapahamak ka. Habang inaalagaan nila siya, hindi nila maiwasang mamangha sa pagpupumilit ni Dahe, isang tibay na hindi pa nila naranasan. Sabi ni Kazuma, kung may ganito akong sipag, doktor na sana ako. Dahil sa pangyayaring ito, bumalik si Lea para makasama siyang muli. Pero sabi nga nila, walang babae, walang tahimik na buhay, magulo ang lahat. Hindi kayang ilaan ni Taro ang lahat ng atensyon niya. Lahat ay nakasulat na sa script, basta lumabas si Lia. Nag-iisip siya ng kung ano-ano. Pero kapag sinundan niya ito, nakikita niyang naglalakad-lakad lang pala ito. Sabi ni Lia, nag-enroll na siya sa acting class para talagang pagbutihin ang kanyang pag-arte. Sama-sama tayong magsikap. Halata na lumalayo na sila sa isa't isa. Dahil sa lahat ng presyong ito, hindi na makapagsulat si Dahe. Ni isang letter ay hindi na niya maisulat. Halos gumuho na siya. Gusto pa sana siyang suyuin ni Lia. Pero sabi ni Dahe, nawalan na siya ng tiwala sa sarili. Mula nang manalo siya ng award sa pagsusulat noong bata pa siya. Hanggang ngayon ay gusto na niyang maging isang manunulat. Palagi niyang iniisip na hindi pa niya nakikita ang kanyang tunay na kakayahan. Ngunit nang dumating na nga ang pagkakataong iyon, natuklasan niyang hindi pala siya kasing talentado ng inaakala niya. Ang pagpupursiging kanyang ipinagmamalaki ay pala'y lalong lumulubog sa maling direksyon. Kaya nangyari ang eksena sa simula ng pelikula. Niyakap siya ni Lea at tinulungang mahanap ang kanyang tiwala sa sarili sa paraang asterisk asterisk asterisk. Kinabukasan, wala na si Lea. Kaya pumunta si Dahe sa dating bahay ni Lia. Sabi ng kapitbahay, matagal na silang lumipat. Hindi niya alam kung saan siya maghahanap. Nag-iisa siyang nagdadalamhati. May taong kumakanta pala malapit doon. Kitang-kita na hindi magkakatulad ang kalungkutan at kagalakan ng mga tao. Ang mundo ay isang malaking teatro ng idealismo. Isang kagat lang ng Diyos, wala na. Lahat ay nasa aking kapangyarihan.
Bumalik si Dahe sa tavern. Ngunit hindi niya inaasahan na naroon ang guro at naghihintay sa kanya. Lumuhad si Dahe. Sabi niya, nawawala si Lia. Ni isang letra ay hindi niya maisulat. Nawalan na siya ng pag-asa sa sarili. Ngunit kalmado naman ang guro. Sabi niya ay naiintindihan niya. Pero hindi naman pala niya maisulat. Tapos paano niya naman ibibigay ang oportunidad na to para sumikat kay Dahi? Hindi ko akalain na mapapabayaan ka niya ng ganyan. Nang magkagayon, lumapit din ang amo para suyuin siya. Sabi huwag nang hanapin si Lia. Iisipin na lang daw niya itong isang ilusyon. Magpatuloy na lang daw sila. Magpapabigat lang kayo sa isa't isa. Sabi ng guro, bibigyan ka pa ng tatlong araw. Tapusin mo na ang script. Ang ending, si Dahe ang nagtagumpay. Matagumpay na naipalabas ang pelikula. Pero hindi script ang isinulat niya, kundi ang sarili niyang buhay. Habang nagsasara ang gate ng paaralan, ang ilan sa mga dating magkakaibigan na magkakasama uminom, ay hindi na muling nagsama-sama. Sa totoo lang, marami na sa mga taong nakasalamuha mo na ang huli mo nang nakita, hindi mo lang alam. Si Kazama ay nakapasa sa kolehiyo ng medisina, at naging doktor. Hinabol ng babaeng may maiksing buhok ang tunay na pag-ibig at hinanap si Kyo. Nagpakasal silang dalawa at nagkaanak ng tatlo. Opisyal na siyang nagdebut bilang aktor matapos ang pagpapalabas ng pelikula. Naging sikat na manunulat siya. At patuloy niya ring hinihintay si Lia. Dahil machine translated ang subtitle ng pelikulang ito, kaya may isa pang interpretasyon sa hulihan. Tunay na tao si Lia, pero ang komplikadong relasyon nila ni Daigawa ay natapos na matapos ang pag-uusap nila sa bahay ni Nakazama. Wala nang iba pa. Siyempre, depende na yan sa pag-unawa ng bawat isa. O kaya naman, may mga magaling sa Hapon na kaibigan na nanood na ng pelikulang ito. Pwedeng magpaliwanag din. Ano ba talaga ang totoong wakas ng orihinal na pelikula? Ang istorya, hindi masyadong maganda, pero ang mga artista, ang gaganda at gagaling. Maganda ang pantulog ng bida, pero depende rin yan sa pangangatawan. Ang pangangatawan niya, payat lang, pero masasabing perpekto. Magaling din naman siyang umarte. Ah, malaking dagdag yun. Malalim naman talaga ang gustong iparating ng pelikula. Ang kwento ni Kazama ay nagtuturo sa atin. Kung wala namang kakayahan ng pamilya, huwag nang mangarap. Maraming pagpipilian ang mukhang madali lang. Pero konti lang talaga ang kaya nating abutin. Sabi nga nila, nasa tadhana na. Hindi na kailangang mag-aral pa. Kaya niyang makapasok sa unibersidad para sa kursong pagsusulat gamit ang isandaan at pitumput siyam na marka. Pero kaya ba ng iba?
Ang kwento ni Qiangzi at ng babaeng may maiksing buhok ay nagtuturo sa atin. Huwag mong hayaang ang isang pagkabigo ay magpawala ng paniniwala mo sa pag-ibig. Kung hindi maiiwasan ang pagkabigo, dapat mong pilitin ang iyong sarili na lumago. Ang hirap ay hindi karapat dapat purihin, ngunit karapat dapat na matuto mula rito. Huwag mong ulitin ang pagkakamali, malawak ang buhay, kaya't may pag-asa ang kinabukasan. Ang kwento ni Dahe, ang bidang lalaki, ay nagsasabi sa atin, na kahit hindi ka manggagawa ng anim na sentimo, ay mahihirapan ka pa ring maabot ang buwan. Marami nga ang may talento ngunit hindi nakikilala, pero karamihan ay marahil hindi gaanong magaling gaya ng iniisip nila. At para sa mga ordinaryong tao na walang koneksyon, ang pinakamahalaga ay ang matinding pagnanasang taglay ng bidang lalaki. Magdamag ang iniisip, gabit araw na iniisip, pagkain, tulog, iniisip ko pa rin, kahit na nasugatan man. Ang umaagos sa sugat ko ay hindi dugo, kundi ang ideyang ito. Ilaan mo ang lakas na ito sa pag-aaral. Naniniwala ako na ang pag-aaral sa paaralan ay isang bagay na may kapalit at gantimpala, na may napakataas na halaga. Pagkalabas na pagkalabas ng gate ng paaralan, halos hindi na mangyayari ang ganitong mga bagay. Kasama na ang pag-aaral pagkatapos ng graduation. Siyempre, personal opinion ko lang yan. Wala namang kwenta ang istorya ng original na pelikula. Sulit na ay fast forward at panoorin. Okay naman ang sinabi ni Shanzi, kaya mag-like at mag-recommend kayo. Salamat sa panonood.